Meron pang tatlo, nararamdaman ako na gusto mag-share, no, dito. Yan, Coach Judah. From uh, Leyte.
Thank you, thank you. Um, kung siguro, um, siguro yung may sobrang thankful dito kay LiveGood. Ako yun. Ako yun. Sino po nakakaalam sa story ko?
Pakinggan niyo yan.
Ako lang naman yung overpaid P D L. Alam niyo, alam niyo yung P D L? Alam niyo yung P D L? Person deprived of liberty. Pumasok ako sa LiveGood, nakakulong ako. Nag-diamond ako habang nasa kulungan ako. And lahat yun, pinapasalamat ko kay Coach Fernan. Lahat ng success ko is galing kay Coach Fernan. Bakit? Sa buong LiveGood career ko, hindi po ako nag-present online. Wala po akong kinakausap. Tinatap ko kay Coach Fernan. One thing for sure, ang success ko, nandyan na si D M W. Nandyan na. In, you just have to plug in. Nandyan na. Huwag mo nang hanapin. Hindi mo na kailangan maging magaling. Magaling magsalita o hindi. As long mayroon kang pangarap, sipag, sabayan mo ng sipag, tiyaga, siguradong pasok ka dito sa Diamond. Diba? So, ako yung pinaka-thankful. Bakit? Kasi talo ko pa yung chief of police. Kumikita ako five hundred thousand a month. Nasa loob ako ng kulungan. Diba? Sinasakop ko. Sinasakop ko lahat ng walang, ano, yung P D L na walang kinakain, walang dalaw, walang ilagay mo sa akin selda yan, ako magpapakain yan. Diba? And nagpipiyansa ako, nagbibail ako ng mga kapusa ko na nakita kong nagnakaw lang ng itlog, dalawang taon na sa loob. Sabi ko, oh my God, hindi ito yung purpose ng ano natin, justice system. Itlog lang, dalawang taon ka na dito. May nagnakaw sirang electric fan, dalawang taon na diyan. Magkano piyansa? ten thousand. fifty thousand. Lately, meron akong inabunuhan twenty thousand makalabas lang. Uh, so, all of those is uh, uh, God's grace. Sabi ko nga, um, nangyari sa akin is uh, God redirection. I've been in industry for twenty years. Uh, nabago rin ang buhay ko way back nung... Sino nakakaalam ng Typhoon Haiyan?
Typhoon Haiyan, Tacloban, Yolanda. We're from Tacloban. We're the hardest hit. Nawala yung internet cafes ko, tatlong internet cafe ko. But then, after three months, nasa U S po ako. Qualifier ako ng Kyani. I got the ten-year multiple entry. I got my Montero Sport. I traveled in and out in the Philippines. Okay? So, all of those nangyari nung kahirapan. And it happened again. Last February, inoffer sa akin si LiveGood. And nung tinignan ko yung video ni Coach Fernan, bigla akong binalikan ko yung nag-invite sa akin. Member na ako. Screenshot ng membership ko. Sabi niya sa akin, Coach Judah, sa dami-daming inoffer ko sa'yo, bakit si LiveGood? Okay? Bakit si LiveGood hindi mo pinag-isipan? Wala pang five minutes, member ka na agad. Okay? One thing kasi tinitignan ko sa company, okay? Back office. U S company ka, tingnan ko yung back office mo. From there, malalaman mo kung totoong back uh, U S company yan. Okay? Subukan mo yung bilis. Wala kasing bilis ng ibang M L M dyan. Diba? Ang bilis, i-click mo, papasok agad. Okay? So, doon mo makikita na maganda yung system. And don't be threatened sa mga company na nagbubukas ngayon lang dahil ginagaya si LiveGood. Isa lang naman ang tanong ko dyan. Yes, yung iba, eto maganda to, bago, local company, may product yung fifty dollars mo. Di ba? Meron, di ba? Ang sagot ko lang dyan, paratingin mo yung product mo sa Singapore. Pag dumating yan doon, magpi-fifteen accounts ako. Okay? So, bibihira yung company na may ganito, LiveGood, na from U S company going to two hundred countries worldwide. Wala pong ganon. Even in our Kyani times, so hindi namin nagawa yon. Nag-member kami sa Malaysia, binabackdoor namin yung product ng Kyani from Malaysia to Philippines. Ganon kami nagsimula. Kung nahihirapan kayo ng product ng LiveGood, mas mahirap ang ginawa namin sa Kyani. Smuggler kami eh. Diba? Dito kay LiveGood, si LiveGood magpaparating ng product mo door to door. Okay? Second, sa Kyani, four hundred thousand commission ang hindi naibigay sa atin. Kinuha ni upline, ginastos ni upline. Di ba, power?
Di ba? Sa LiveGood, hindi mangyayari sa'yo yan. Kasi personal dumarating sa account mo. Huwag mo lang i-share yung password mo. Lahat ng problema ko sa M L M company, sagot ni LiveGood, wala na yan ngayon. Okay? Products na nakikita mo online, hindi mangyayari kay LiveGood yan. Bakit? We are not required to buy a product. Di ba? Hindi tayo kailangan bumili ng product. Sangkatutak na product para maabot mo yung rank mo. Tama? Mali? Dito, bibili ka kung anong gusto mong product inumin. Di ba? Ang maganda dito, voluntary na nga, pero mostly, ang bumibili, everything pack, yung two hundred dollars. Hindi dahil required, kundi gustong tikman yung product. Okay? Ito lang, pagdating sa product, pag U S company yan, huwag mo nang questionin yan. Okay? Mas lalo na pag nailabas ang product ng U S to other country, mas malalong matindi yan. Kung dito sa Pilipinas, kailangan natin maglagay sa magbigay ng ano, pag may papalabas tayong product. Alam, nasubukan niyo na po magpalabas ng product from Philippines? Mahirap, di ba? Hihingan ka ng mga documentary sa D H L. Pag wala, hindi tatanggapin. Mas lalo yan sa U S. Hindi yan mailalabas ng U S kung walang mga documentary. Eh, yung mga sila nagsasabi na illegal si LiveGood. Okay? Illegal si LiveGood eh. Wala dito sa Pilipinas. Wala silang permit. Walang B I R. Eh, isa lang naman sagot ko doon. Okay? Wala pa pong LiveGood Philippines. Hindi po tayo kailangan ng documentary requirements. Saka lang tayo magkakaroon ng documentary requirements pag nandito na si LiveGood. Okay? Sa mga nagtatanong na Ponzi scheme, okay, Ponzi scheme si LiveGood, okay. Mahilig ako sa U S company. It's because not na dinidegrade ko yung Pinoy. Madaming company na magaganda sa Pinoy. Ang problema, pag Pinoy ang may-ari, pag nandyan na yung pera, ayaw na bitawan ng komisyon. Tama? Real talk? Ayaw na nilang ibigay sa tao. Which is, ang daming magagaling na Pinoy, madadaming magagaling na mga kumpanya. Talo pa nga yung mga international sa idea eh. Pero pagdating sa pera, ayaw nilang ayaw nilang bitawan eh. Di ba? Yun ang mga ano, ayoko, ayoko sa Pinoy. Hindi naman ko nila lahat, okay? Pero when it comes to Ponzi scheme, sinasabi nila yung forty dollars hindi mo pwedeng pagkakitaan yan. Mali po yun. Okay? Bakit? I've been in Kyani. Ang packages doon is starting from eight thousand, twelve thousand, seventeen thousand, fifteen hundred thousand. Kung wala po kayong ganong pang-starting, magbayad kayo ng forty dollars, may website na kayo. You can do your business. Tama, mali?
I'm from Live, uh, LifeVantage. Ganon din, it is a U S company. Okay? forty dollars din. Kung wala kang pang sign up, forty dollars din. Okay? forty dollars affiliation fee. Ilang website binibigay sa'yo? One website. Okay. What makes LiveGood illegal? Then, ginagawa naman ni Kayani, ginagawa naman ni LifeVantage, forty dollars. Ang maganda kay LiveGood, four, I mean, five websites na ngayon binibigay ni LiveGood, yung kapalit ng forty dollars mo. Talo ka pa ba doon? Talo ka pa doon? Di ba? Sa ibang company, wala kang ni pisong kusing. Pag naka-invite ka ng walang, ano, walang pang package, forty dollars lang, ni piso wala kang kikitain doon. Saan na pupunta yon? Sa company. Di ba? Sa company. Kita na ng Kayani, kita na ng LifeVantage, pero sa LiveGood, fifty percent binibigay sa builder. Di ba? Power yun. Di ba? Hindi lang yon. Hindi lang first level. Ito, malulula ka. Expected ko, ang kita ko is seventy-five dollars lang. Pagdating ng Friday, bakit three hundred dollars ko? May kita ka pala sa second level, third level, fourth level. Anong sikreto doon? Go, uh, hit the rank as fast as you can. Bakit? Nagtatapon po kayo ng pera. On the first day, dapat nagra-rank up kayo. Bakit? Pag hindi kayo nag-rank up, babayaran lang kayo first level. Yung, what if yung first level mo nag-build agad? Naging silver agad? Wala po kayong pakinabang doon. Wala kayong rank eh. All you have to do is to hit the rank as fast as you can. Okay? Huwag niyong pabayaan na malalampasan kayo ng diamond ko, Adonis. Dapat nauuna ako, di ba? So, sayang naman, malaki yung binild niya tapos hindi mo pakikinabangan. Okay? So, hit the rank as fast as you can. Okay? Tapos, um, focus. Ito, focus. Kaya lang wala pang super yet. <laughs> Okay, so humaba na yung kwento ko, but then sabi ko, uh, I am very fortunate kay Coach Fernan. Coach, I am forever grateful. Um, wala po ako dito pag wala po si Coach Fernan. Okay? Actually, parang sabay kami ni-message ni Jesse Garcia. Okay, pero I'm grateful dahil hindi ako nag-go kay Jesse Garcia. <laughs> Bakit? Wala po akong speaker. <laughs> Diba? Siguro hindi rin ako nag-diamond. Walang kwenta. Okay? Pinakita kay Coach Fernan, mini-message ako ni Jesse Garcia. Halos parang sabay kami January. Pero I'm grateful to my sponsor, si Giselle Doquilia. Siya yung nag-offer sa akin. Walang sawang in-offer sa akin. Siguro nakasampung kumpanya na.
<laughs> Okay? But this time, wala akong, ano, hindi ako nagdalawang isip. Siguro, wala din akong pang-bail kung wala ako sa LiveGood. Okay? Wala akong pang-bail. Magkano bail ko? three hundred fifty thousand. three hundred fifty thousand ang tanong sa akin ng court employee, approve na yung bail mo. Mahina yung kalaban. Okay? three hundred fifty thousand. Kailan ka mag... Uh, bukas, kailan ka mag-bail? Bukas, sabi ko, now na. Diba? Now na. Dahil kay LiveGood yan. Lahat ng kinita ko kay LiveGood, inipon ko sa C W. Pinaikot ko yun ng pinaikot para ma-serve ko yung grupo. I'm not only serving in uh, sa team ko, I'm serving the whole LiveGood D M W. Hindi ko po pinang-ano yun. Hindi ko pinang, ano, pinagdadamot yun. Kasi uh, I've been through it. Ako yung nag-activate. Sumasakit ulo ko nung Binance lang. Lahat ng nag, lahat ng nag-activate sa akin ay hindi nag-activate sa grupo ko. Ako nag-activate. I got sixteen cellphones sa loob ng selda. <laughs> Okay? Kasi in two days time, max out yung five hundred thousand sa GCash. And I believe walang nagbabayad ng C W kung hindi GCash. Gusto nila GCash. Saan ako hahanap ng GCash account? Eh, kailangan individually isa five hundred thousand lang. So, I need to uh, gumawa ako ng paraan. Magkaroon ako ng another GCash, GCash dito, GCash doon, hanggang I have sixteen cellphones. Eto ah, wala pang ano yan, yung, ah, sir, magkagalugan tayo. <laughs> Magkagalugan tayo. Bilis na, bilisan yung ano niyan, bilisan yung pagtago ng cellphone. And kung maaari, nilalabas ko. May ka, ano, kontsaba ako. Hindi ko na sasabihin. Okay? Pero madalas, madalas, kay Lenny ko po pinapahawak yun. Alam niyo si Lenny?
Sino si Lenny?
Sino si Lenny? Si Lenny. Si Lenny, Lenny Lugaw. Okay? Ha? So, meron kaming C R doon na tinakpan ng tarpaulin. Nakaganyan si Lenny. Doon namin tinatago. Saka sabi ko sa mga P D L, sabi ko, huwag niyong linisan yan. Para pag nag, nag, naggalugan, hindi nila gagalawin, maduming madumi. Di ba? So, pag nagkagalugan, hindi nila mahanap kung saan ko tinatago yung mga ice cream bucket ko.
<laughs> Okay? So, again, uh, thank you, LiveGood. Thank you, Coach Fernan. I am forever grateful sa'yo. Um, although, ang daming, ang daming nagbabash sa inyo, sabi ko, no, walang LiveGood Philippines pag wala si Coach Fernan. Hindi maiiwasan, ang dami, ang dami nagbabash, daming, ano, pero I am, I am forever grateful dahil wala ako dito kung wala si Coach Fernan. Thank you so much. Thank you, LiveGood. Bro.
Mahilig ko talaga ako bumalik. Parang nagselos naman si... Pero talo ka ni Santi. Nakadalawa na si Santi. Powerful! Grabe, sabi ko sa inyo, hindi kayo uwi. Hindi kayo uwi nang wala kayong baon dito. Okay? So alam kong gutom na kayo, no? Pero ramdam ko may dalawa pa na hindi makapagpigil na gusto magsalita. No?